Mga bago po sa ating channel, isang PWD po, kabilang bundok sila nakatira noon. Kung natatandaan pa ninyo, siya si Eileen, isang PWD, may tatlong mga anak at construction worker ang asawa. 4 na taon na ang nakalipas ang unang vlog namin sa kanila. Bukod sa mga ayuda pinansyal, napagawan pa namin sila ng bahay sa tulong ng ating mga sponsor. Pagkatapos nagawa ang kanilang bahay, sunod-sunod pa rin ang ayuda pinansyal sa kanila. Naalala ko pa, nabigyan namin sila noon ng paninda. At dahil hindi gaano kalaki yung naibigay natin, madali lang nalugi. Pero sige lang, ang importante na mayroon silang sariling tahanan. Ilang buwan na po na hindi kami nakadalaw sa kanila. Kaya tara, samahan nyo kami, dalawin natin sila ulit. Masilip natin ang bahay nila at saka yung paligid nila. Hello mga katikang, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon po ipaakyat po kami. Paakyat kami patungo sa bahay nila ni Eileen. Dala namin ang groceries, bigas. Dalawin natin si Eileen. Yan po, medyo hapon na. Medyo hindi na masyadong maliwanag yung kamera natin. Ang sa taas na lang maliwanag ang kalangitan. Buti na lang ngayon, walang ulan. Yan, patuloy tayo. Shout out sa inyong lahat, sa lahat nating mga viewers, mga subscribers natin. Shout out po sa inyong lahat. Abang-abangan din ninyo ang iba pa nating mga vlogs. Hatiran natin ng dagdag ayuda at saka yung mga pabahay natin. Abang-abangan lang po ninyo. Maraming salamat talaga na nandyan kayo lagi. Sa mga hindi pa naka-subscribe kay Bro Tata, yan, si Bro Tata po ang lagi kong kasama. Drive, paghawak ng kamera. Yan po, malapit na po tayo. Yan, dyan sa unahan ang bahay nila ni Eileen. Shout out, shout out, shout out sa lahat ng mga taga dito. Dito tayo sa Managasi, Borbon. Inday, inday. Gikan ka eskwelahan? Yan po guys, dito kami sa bahay ni Eileen ngayon. Binalikan namin si Eileen, may dala kaming groceries at bigas. Saka mayroon din tayong tinapay.
So ito po yung bahay nila ni Eileen na napagawa natin. Matagal na, ilang taon na. So medyo ano na.
4. Ah, sa sige uwan lagi, sir.
Oh, so laging umuulan. At saka ang grabe ang kalat. Hugaw man kay imong balay.
Mugaw lagi, sir, kay kalimpyo.
Oh, wala day ka, di day ka maglimpyo-limpyo kanang maglinis-linis ba? Yung mga kuan, mga plastic, kuhaon.
Na, nandi ka na di babaw, sir, eh, ilang panglabay ba nga ri padong agas.
Oo. So nanay balay diha pod, no?
Ah, sa kong maguwang.
Sa imuha ng magulang. Alaw natin ulit si Eileen. So itong bahay nila, ilang taon na po ito na yan, medyo luma na. Sira-sira na yung ano ba? Yung dingding. At saka <laughs> grabe Eileen, no? Ngano man ni Eileen nga wala man jud nalimpyo Eileen, wala man jud nasilhig.
Ah, nabisi ko, sir, eh, kay sige na ko ato eskwelahan.
Ato eskwelahan. Nya kanang inong mahapon kung walay kuan, walay lingaw, dili day kanang pwede masilig-silig ana.
Na dili sad, sir, eh, kay nasa bata kong gamay niya nanang ko trabaho.
Oo.
Karon na gali ko na wala dire galing bata.
Di naa man kay dako naman ning usa. Dali inday. Ito po dalaga na po ito, pwede itong magwalis. Isa ko ito pangalan nimo, nakalimot man ko eh. Dalaga na ba no?
Chrislyn ay.
Ah. At si Kuan, si Chris Ann, at saka yung isa,
Chris Ann. Christine.
Chrislyn.
Christine.
Christine, oh, nakalimot naman ko tungod. Matagal-tagal na tayong hindi nakabalik dito guys, ba nakalimutan natin ang pangalan. Inday, kanang kung wala kay lingaw magsilhi. Ha? Dako naman ka, kamao naman ka manilhig, no? Manilhig kay grabe o daghan kayong kuan ah. Grabe daghan kayong kanang sagbot. Yan po yung bahay nila. Yan luma na kasi pila na ni katuig na inyong balay?
4.
4 years na. So 4 years na po itong bahay nila. Medyo ano na po, luma na po. Ano, ayan, sira-sira na. Yan. Yan po, mayroon kaming ano, mayroon kaming tinapay para sa inyo. Salamat Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Madami-dami ito ha. Para pang snack ninyo ha. At saka kunin mo yung ano bro, yung mayroon kaming dalang bigas. May dala kaming bigas at saka groceries ha. Naami kuan, bugas. Bigas at saka groceries. At saka sana mawalis-walisan to dito ha.
Ah.
Silig-siligan ba kay hugaw man. Nya ang lamok, delikado sa lamok. Nga magdaob-daob mo diha ba? Para wala kay lamok. Yan, diyan mo ilagay ano bro. Yan, mayroon tayong bigas.
Yan. At saka mayroon tayong grocery. Yan, at saka tinapay, no? Madaming tinapay. Mga ano ha?
Ah.
Oo. Yan, kumusta naman ang kanya din eh? Ang imong bana?
Pero trabaho.
Asa man nagtrabaho po?
Nas kanaw-kanaw.
Unsa po'y trabaho sa imong bana karon?
Kanang construction ra sad sir.
Construction? Oo. Si Eileen po, sa mga bago po sa ating channel, isang PWD po, kabilang bundok sila nakatira noon. So napagawa natin ng bahay dito. So mga 4 years na tong bahay nila dito, matagal-tagal na. Noon po nakahatid-hatid tayo ng mga ayuda. Ngayon po nakabalik kami. So salamat sa Diyos na mayroon tayong sponsor. Mayroon tayong bigas, groceries at saka tinapay. At saka kumusta yung ano nyo, pangbigas-bigas ninyo, anong pangbugas?
Okay ra.
Ha?
Okay.
Okay ra? Nag-eskwela mo, Inday?
Ah.
Baguhay ra man ko naabot sa eskwela.
Mao pa'y pag-abot magikan sa eskwelahan.
Mm.
Oo. Unsa na ka nga grade?
Grade 7.
Grade 7 na ka? 7 dali ara no?
Dali ra kaayo.
Oh, dali ra kay si Inday, ikaw.
Grade 2.
Ha?
Grade 2.
Grade 2 na ka? Oo. So, tulo ra man imong bata no? Oh, may ang pangatlo po, malaki na yung pangatlo, di ba?
Baker.
Daycare. Yung pangatlo, daycare. Tatlo po yung anak ni ano po ni Eileen, yung asawa niya si Christopher, isang construction worker. So wala dito ngayon, nagtrabaho. Yan po, at saka mayroon kaming ibigay sa inyo na cash para din mayroon kayong magamit, ha? Yan po, ito po, mayroon kayong 3,000 para mayroon kayong magamit, ha?
Ah. Ah,
3,000. Yan po ay maraming salamat. Maraming salamat ni Sir Steven sa Melbourne, Australia at ni Sir J. Obioke. Maraming salamat po sa inyo. Nakabigay tayo ng groceries, bigas at mayroong 3,000 na cash. At saka yung tinapay natin, madami-dami. Galing yan ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Oo. So, mag-snack mo ha. Okay ra inyong Andre. Okay ra, makabugas-bugas ra gyud. Kay kinahanglan magin mo trabaho si Christopher, no?
okay ra man sir.
Kay naamay mga anak, no?
Mao gyud sir. Nya na high school naman gud daghan kayong project.
Oh, ba high school na imong bata, daghang project.
Mm.
So karon makatabang-tabang na unsa pod siya may kasulti pod.
Makatabang.
<laughs>
Salamat kayo sa nag-sponsor namo ani no kani nga kwarta makatabang jud ni sa akong anak sa iyang inadlawng pananglanin mga project, daghan kaayo.
Maglakaw ra ka Inday sa eskwelahan.
Lakaw.
Dool raman.
Malapit lang yung paaralan, no? So maglakaw ra.
Mm.
Ah.
Oh, lakawon lang. Ikaw Inday maglakaw ra pud ka.
Magsakay.
Sakay jud. Oh, kana gyud. So naa kay magamit-gamit, mayroon kayong magamit sa pangbaon-baon, ha?
Ah.
Pangbaon at saka pwede din kayo maka ano diyan, mayroon namang bigas, no? So nadagdagan yung bigas ninyo. So makaginawa-ginawa gamay.
Ginhawa gyud gamay taon.
Oo. Unsa may kasulti nimo Inday?
Ina.
Thank you po sa sponsor po sa amin.
Oo. Oo, si Inday. Ikaw Inday. Ha?
Oh, dakuan na ni, nagkuan na nila eh. Oo. Yan po, maraming salamat sa ating sponsor ngayon na nabalikan natin sila. Yan po. Sa sunod ha, kanang inyong limpyo-limpyohon inyong balay ha. Kay ang kuan ani hugaw kaayo inya. Magdaob-daob mo diha parang ang lamok ba. Nya dito dapita inyo nang kuhaon ng mga kuan plastic. Ang plastic tigomon ayaw lag daobi ng plastic. Isod na siya og plastic po, then pwede na siya ilubong or ibibita lang sa kilid ha. Okay, ang plastic dili man na siya pwede daoban. Ha? Oo na. O kani pwede na silhigon.
Salamat kayo no sa lahat ng sponsor sa amin.
Oo. Oo. Yan. Sige po, sige ha. Dili ra kay may magdugay. Kay hapon na. Kamura mong giaray dire. Ya, pag-snack lang mo ha.
Ah.
Inday ha, pagkaon og pan. Tabangi sila bro, isod ato bro. Ya, mayroon tayong groceries. Kayo lang magbukas niyan.
Ah.
Sige, hinaot nga makatabang na among gihatag sa inyo karon ha.
Lagi sir. Dako kay katabang sir ay sa mga project lang gidaan.
Oo. Oo. Sige po, ha.